At ngayon ako ay ligtas, sala ko'y pinatawad niya, purihin siya.
Sige po. Sa kapangyarihang ibinigay sa akin ng Diyos Ama at ng Iglesyang Lokal, ikaw, Nanay Cherilyn, ay binabautismuhan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Banal na Espiritu.
Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He's bought me and bought me with His redeeming blood. He loves me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory with His blood cleansing flood.
Sige po. Sa kapangyarihang ibinigay sa akin ng Iglesyang Lokal at ng Diyos Ama, ikaw, Nanay Maria, ay binabautismuhan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Banal na Espiritu.